Magsasampa na ng kaso si Batangas Representative Leonardo Leviste laban naman kay D P W H District Engineer Abelardo Calalo na nagtangka umano na manuhol sa kanya para harangin ang investigasyon ng maanomalyang uh, flood control projects. Kabilang sa mga kasong inihain ni Leviste sa Office of the Batangas Provincial Prosecutor ay ang direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Binunyag ni Leviste na mahigit three hundred million pesos kada taon ang nakalaang kickback mula sa mga proyekto ng D P W H para sa mga kongresista sa unang distrito ng Batangas.
Ayon sa aking sworn statement, sinabi sa akin ni D E na gusto ng mga contractors dito sa unang distrito ng Batangas na makipag-meet sa akin at kaya daw nila akong bigyan ng five percent hanggang ten percent mula sa three point six billion ng mga proyekto ng unang distrito ng Batangas o one hundred eighty million hanggang three hundred sixty million pesos. Ang paliwanag sa akin ni D E, natutuwa daw ang mga kontraktor sa mga programa ko para sa edukasyon, kaya gustong-gusto nilang magpadala daw sa akin ng suporta. May isang kontraktor na handa na raw mag-withdraw ng inisyal na fifteen million pesos cash para sa akin kinabukasan. Yung three point one million pesos naman na dala ni D E ay three percent mula sa isang kontraktor na may one hundred four million pesos in projects na may resibo at komputasyon sa supot ng pera na dala ni D E. Ipinaliwanag sa akin ni D E ang sistema sa pa-award ng mga proyekto sa unang distrito ng Batangas. Ayon sa aking sworn statement, hindi nagkakaroon ng tunay na mga bidding sa D P W H projects sa unang distrito ng Batangas. Pinipili lang daw ng congressman ang kontraktor na nagbibigay ng S O P. Pinangalanan din ni D E sa akin ang mga pinakamalalaking mga kontraktor sa unang distrito ng Batangas, kung sino ang mga taong nagpasok at pumipili sa kanila para manalo sa bidding noong panahon ng dating congressman.
Wala rin anyang uh, totoong bidding na nangyayari sa mga D P W H project sa kanyang distrito at sa halip, ang mga kongresista ang pumipili ng kontraktor na makakapagbigay sa kanila ng kickback.
Radyo.